Bro, aminin natin, may isang babae sa buhay mo na gusto mong lagi kang nasa isip niya, di ba? Yung tipong kahit busy siya, kahit nasa work, kahit kasama niya mga kaibigan niya, ikaw pa rin yung pumapasok sa utak niya. Pero eto ang malaking tanong, paano mo ba talaga mapapadikit sa'yo ang isang babae? Maraming lalaki nagkakamali dito. Akala nila kapag masyado silang mabait, masyado silang available, o kapag binigay nila lahat ng effort, dun sila mai in love ng babae. Pero sa totoo lang, baliktad. Kung gusto mong ma-attach ang isang babae sa'yo, kailangan mong maintindihan yung psychology ng attraction. And sa video na to, ibabahagi ko sa'yo ang 5 tips para ma-attach sa'yo ang isang babae. Yung hindi alam ng karamihan, pero sobrang powerful kung gagamitin mo. Kaya panoorin mo to hanggang dulo kasi baka ito na yung magbago ng laro mo sa love life. Ganito kasi bro, sa panahon ngayon, sobrang daming lalaki ang nagiging predictable. Mula umaga hanggang gabi, nandyan lang sila para sa babae. Good morning text, lunch reminder, good night message. Lahat ginagawa, at first cute siya. Pero habang tumatagal, nagiging routine. Ito ang problema. Kapag routine, nawawala ang thrill. Isipin mo to. Kapag nanonood ka ng pelikula at alam mo na agad yung ending, na-excite ka pa ba? Hindi na, di ba? Ganon din sa babae. Kung alam na niya palagi kung nasaan ka, anong gagawin mo? At paano ka magre-react, nawawala yung mystery. At kapag wala ng mystery, nawawala yung attraction. Maraming lalaki hindi ito naiintindihan. Akala nila mas mabuti kapag todo bigay. Akala nila kapag wala silang tinatago, mas mamahalin sila. Pero ang nangyayari, nagiging boring, nagiging predictable. At eventually nawawala yung spark. Bro, isipin mo ha, may kilala ka bang lalaki na sobrang effort sa babae? Siya yung palaging nandyan, nagbibigay ng regalo, nag-aalok ng tulong kahit hindi kailangan. Halos gawing mundo yung babae. Pero anong ending? Siya rin yung iniwan. At mas masakit pa, minsan iniwan siya para sa lalaking hindi naman kasing effort, hindi kasing available, pero siya yung pinili. Bakit? Kasi bro, ang babae hindi na-excite sa sobrang predictable. Hindi nila pinapahalagahan yung taong sobrang dali nilang makuha. Ang mas nagpapakaba, mas nagpapasaya, at mas nakakabaliw sa babae, yung unpredictability. Yung thrill na hindi niya alam kung ano ang susunod mong gagawin. Naalala mo nung bata ka pa at mahilig ka sa sugal o laro na may twist? Bingo, card games, o kahit computer games. Bakit ka na-excite? Kasi hindi mo alam kung mananalo ka. Kung guaranteed win palagi, mawawala ang thrill. Ganun din sa attraction. At ito ang masakit. Kung palagi kang nandyan, kung palagi mong pinapakita na predictable ka, mawawala ang thrill at eventually, mawawala rin yung interest niya sa'yo. Hindi dahil hindi ka mabait, hindi dahil hindi ka worth it, pero dahil hindi mo na siya na-excite. Tip number 1, be unpredictable. Ito na yung unang sikreto, maging unpredictable. Hindi ibig sabihin nito na maging disrespectful ka o lokohin mo siya. Ang ibig sabihin lang, huwag mong gawing routine ang lahat ng bagay. Dapat may element of surprise. Narinig mo na ba yung tinatawag na dopamine hit?
Yan yung chemical sa utak natin na naglalabas ng excitement kapag may bagong nangyari o may hindi inaasahan. Ang tao na-excite sa unpredictability. Kaya nga yung mga babae, na-addict minsan sa mga bad boys kasi unpredictable sila. Pero teka, hindi ko sinasabing magpaka-bad boy ka. Ang sinasabi ko, gamitin mo yung psychology na to sa tamang paraan. Paano? Ito yung ilang examples. 1. Sa communication. Huwag kang mag-reply ng sobrang bilis palagi. Oo, minsan pwede kang mag-reply agad, pero minsan, hayaan mong maghintay siya. Kapag sanay na siya na lagi kang instant reply, wala nang thrill. Pero kapag minsan busy ka, minsan mabilis, minsan hindi, mapapaisip siya. Bakit hindi pa siya nagre-reply? Ano kayang ginagawa niya? At guess what? Ikaw ang iniisip niya. 2. Sa time together. Huwag mong gawing predictable yung date niyo. Kung palagi kayong kumakain lang sa parehong resto, magiging boring. Magbigay ka ng twist. Surprise her with something new. Bigla mong dalhin sa lugar na hindi niya inaasahan. Pwedeng simpleng park lang o kahit street food na trip niyo lang. Hindi kailangan mahal. Ang mahalaga, iba. 3. Sa personality mo. Huwag mong ipakita agad lahat tungkol sa'yo, unti-unti, parang libro na binabasa niya. Yung tipong hindi niya alam kung ano ang next chapter. Kapag naging unpredictable ka, bro, nagiging mas interesting ka sa kanya. Kasi hindi niya alam kung ano ang susunod. At dahil doon, mas lalo siyang na-excite na makilala ka pa. At guess what? Mas lalo siyang ma-attach sa'yo. Meron akong tropa, si Mark. Grabe bro, sobrang sipag mag-effort sa babae. Araw-araw good morning text, good night text, regalo tuwing may okasyon. Sa umpisa, natuwa yung girl. Pero habang tumatagal, naging routine. Alam na niya na kahit anong oras, nandyan si Mark. Eto na ang nangyari. Dumating yung isang guy na hindi ganun ka-effort. Minsan lang mag-message, minsan wala. Pero pag nandyan, sobrang quality ng time. May sorpresa, may kwento, hindi predictable. Guess what? Doon na-attach yung babae. Ngayon, si Mark brokenhearted. Samantalang yung isang lalaki, siya yung mas napili. Bakit? Kasi unpredictable. Kaya bro, wag kang maging predictable. Mag-iwan ka ng konting mystery. Huwag mong ibigay lahat agad. Kasi sa totoo lang, hindi masama na pakiligin siya, pero mas masarap yung kilig kapag may halo siyang konting excitement at mystery. Kasi ang totoo, kahit gaano ka pa ka-mysterious, kung wala kayong emotional connection, hindi siya magiging attached sa'yo. Oh, baka ma-curious siya, pero curiosity fades. Ang tunay na nagbibigay ng attachment ay yung emotional imprint na ibinibigay mo sa kanya. Ganito kasi yan. Maraming lalaki, ginagawa lahat ng bagay logically. Nagpaplano sila ng date, binibili nila ng pagkain yung babae, nagbibigay ng compliments. Okay yon, pero logical yon. Ang problema, ang babae hindi na-attach sa logic. Na-attach sila sa emosyon. Think about it. Kapag may kwento ka tungkol sa buhay mo na nakakatawa, o nakakaiyak, o nakakakilig, yun ang naalala ng tao. Hindi yung eksaktong sinabi mo, kundi yung paano mo sila pinaramdam. Pero karamihan sa lalaki, naniniwala na kapag marami silang binigay, time, gifts, effort, automatic na ma-in love yung babae. Ang hindi nila naiintindihan, Attachment doesn't come from gifts. It comes from emotions. Kung wala kang naiiwan na emotional memory sa kanya, madali ka niyang makakalimutan. Bro, isipin mo to. May dalawang lalaki na nanliligaw sa isang babae. Si lalaki A, sobrang effort. Hatid sundo, libre sa lahat ng gastos, always available. Si lalaki B, hindi kasing effort. Hindi laging nagbibigay. Pero tuwing magkasama sila, may nangyayaring kakaiba. Tumatawa siya ng malakas. Naiiyak siya sa mga kwentuhan. Nai-stress siya minsan kasi nag-aasaran sila tapos tatawa ulit. Guess kung sino yung mas maaalala niya? Si lalaki B. Bakit? Kasi nagbigay siya ng emotions. Ito yung katotohanan na masakit tanggapin, hindi natatandaan ng babae lahat ng ginawa mo para sa kanya, pero natatandaan niya kung paano mo siya pinaramdam. And kung ang pinaparamdam mo lang ay routine, predictable, boring comfort, bro, hindi siya ma-attach sa'yo. Ang ending, madali kang palitan. Tip number 2, emotional imprint. Ito yung second tip para ma-attach sa'yo ang isang babae. Mag-iwan ka ng emotional imprint. Ang ibig sabihin nito, dapat may mga sandali kayong dalawa na tumatama sa puso niya. Hindi kailangan laging romantic. Pwedeng nakakatawa, pwedeng adventurous, pwedeng nakakakilig, o kahit minsan nakakainis na nakakatawa rin sa huli. Ang mahalaga, may emotional roller coaster kayong dalawa. Parang pelikula, bro. Yung best movies hindi lang puro drama, hindi lang puro comedy. May halong saya, lungkot, kaba, kilig. Ganon din dapat ang moments niyo. Kasi kapag puro comfort lang ang nararamdaman niya sa'yo, magiging stale ang relasyon. Pero kapag may halo kang excitement, laughter, at konting emotional tension, doon siya maa-attach. Paano mo ito gagawin? Eto, step by step. 1. Use humor to create emotional highs. Walang babae ang hindi naa-attract sa lalaking kayang magpatawa. Hindi kailangan maging stand-up comedian. Kahit simpleng witty remark lang o inside joke nyo, sapat na. Ang importante, natatawa siya pag kasama ka. Kasi tawa, sir dopamine seeker memory. At memory, attachment. Example, imbes na laging good morning lang, lagyan mo ng twist. "Good morning, future barista ng buhay ko. Kape na tayo?" O kaya kapag late siya, wag lang sabihin okay lang. Sabihin, "Akala ko nag-time travel ka na. Iniwan mo na ako sa 2025." Yung tipong simple pero nakakaukit ng tawa sa utak niya. 2. Mag-create ng shared experiences. Kapag lagi lang kayong nasa parehong lugar, mall, coffee shop, fast food, hindi yun nagiging emotional. Pero kapag nagkaroon kayo ng kakaibang experience together, yun ang tatatak. Halimbawa, bigla mo siyang yayain mag-food trip sa hindi niyo pa napupuntahan, o kahit simpleng lakad sa lugar na hindi niya inaasahan. O kaya maglaro kayo ng game, challenge, o kahit simpleng dare. Yung tipong may konting excitement at kaba. Tandaan mo, the more experiences you share, the more bonded she feels. 3. Gamitin ang power ng storytelling. Bro, women love stories. At hindi lang basta kwento, stories na may emotion. Kapag ikinuwento mo yung struggle mo, yung funny childhood memory, o yung time na muntik ka nang madapa sa harap ng madla, natatawa siya, naawa na empathize.
At guess what? Connection yun. Mas nararamdaman ka niya bilang tao. Hindi lang bilang lalaking nanliligaw, kundi bilang tao na may depth, may emosyon, may character. 4. Don't be afraid to create contrast. Alam mo ba na minsan, yung konting tampuhan o konting asaran, mas nagdudulot ng attachment kaysa sa laging smooth sailing? Kasi bro, kapag may contrast, mas nararamdaman niya yung saya. Kung lagi kang sobrang bait at agree lang palagi, boring yon. Pero kapag marunong kang mang-asar ng konti, mang-challenge ng konti, mas nagiging dynamic yung emotions. At tandaan, dynamic emotions, challenge attachment. Meron akong kakilala, si James. Lagi siyang galante. Lagi siyang mabait sa lahat ng babae. Binibigay lahat, halos walang kulang. Pero guess what? Lagi siyang nababasted. Bakit? Kasi hindi niya naiiwanan yung babae ng emotional memory. Parang lahat ng effort niya sobrang flat. Comfortable? Oo. Pero exciting? Hindi. Ngayon, meron siyang tropa, si Ken. Hindi kasing effort, pero laging may pakulo. Kapag nagyaya siya, hindi lang simpleng "Tara, kain tayo." Instead, "Tara, hanap tayo ng pinakamurang street food dito. Tapos pretend natin na food critic tayo." Imagine mo yon. Bigla silang nagkakaroon ng kwentuhan, tawanan, experience na unique. At guess what? Mas nagiging memorable yon para sa babae. Hindi dahil gumastos siya ng malaki, kundi dahil nagbigay siya ng experience na may emotional impact. Yun ang tunay na attachment hack. Hindi sapat na nandyan ka lang, hindi sapat na binibigyan mo siya ng lahat. Ang mas mahalaga ay kung ano yung nararamdaman niya kapag kasama ka. Kasi yun ang tatatak sa isip at puso niya. Karamihan ng lalaki, umaasa lang sa looks, sa pera, o sa effort para makuha yung babae. Pero kahit gwapo ka, kahit loaded ka, kahit effort king ka, kung wala kang strategy, madali ka pa ring makakalimutan. Lalo na sa panahon ngayon, bro. Ang dami niyang option. Sa social media pa lang, may limang lalaki na agad na nagchichat sa kanya. May mga nagli-like ng photos niya araw-araw. May mga nagbibigay ng attention 24/7. So tanong, paano ka tatayo sa gitna ng lahat ng competition na to? Paano ka magiging the one na hindi niya maiwan-iwan? Yun ang sasagutin natin dito. Bro, isipin mo, may tropa ka bang palaging nagiging temporary guy? Yung tipong papansinin ng babae sa simula, pero after a few weeks, wala na. Seen zone, cold replies. Parang wala nang spark. Ang sakit nun, di ba? Yung effort mo todo, tapos parang hindi siya invested sa'yo. Bakit nangyayari yon? Simple lang, kasi wala siyang sapat na rason para ma-attach sa'yo. Hindi mo pa nagagamit yung full set ng psychological triggers na nagpapastay sa babae. And ito pa yung mas masakit. Kapag hindi mo natutunan to, bro, ulit-ulitin mo yung cycle. Mag invest ka, masasaktan ka, tapos mauubos ka emotionally. Kaya kailangan mong tapusin yung cycle na yon dito mismo. Tip number 3, trigger her imagination. Bro, alam mo ba kung anong isa sa pinakamalakas na armas mo? Hindi yung muscles mo, hindi yung wallet mo, kundi yung ability mong palaruin yung imagination niya. Ganito kasi, ang babae natural dreamer. Mahilig silang mag-imagine ng what if. At kapag ikaw yung nagiging star ng imagination niya, dun siya nagiging attached. Paano mo gagawin?
Magkwento ka ng mga future adventures. Hindi kailangan seryoso. Pwede mong sabihin, "One day, tara road trip tayo, tapos hindi tayo bababa ng sasakyan hanggat hindi tayo nakaka 200 km." Simple, fun, pero pinapalaro mo yung imagination niya. Gumamit ng banayad na flirtation. Imbes na sabihin "Ang ganda mo," pwede mong sabihin, "Alam mo, kung magiging kontrabida ka sa pelikula, ikaw pa rin yung rooting for ko." Yung tipong nakakapag-imagine siya ng role sa isang kwento. Kapag siya mismo yung nag-iisip ng future na kasama ka, kahit biro lang, nagkakaroon ka ng permanent space sa isip niya. Tip number 4, give her space to invest. Ito yung isa sa pinaka-underrated pero sobrang powerful. Lahat ng tao, mas pinapahalagahan yung bagay na pinaghirapan nila. Ang tawag dito sa psychology ay investment effect. Kung gusto mong ma-attach siya sa'yo, wag lahat galing sa'yo. Kailangan siya mismo nag invest. Paano? Hayaan mo siyang mag-initiate minsan. Huwag palaging ikaw ang nagchat-chat. Pag siya mismo nag-message, ibig sabihin nag-invest siya ng energy. Hayaan mo siyang magbigay o gumawa ng bagay para sa'yo. Simple lang. Kapag nagdala siya ng pagkain o naglaan siya ng oras, huwag mong i-take for granted. Appreciate it. Mas lalong lumalalim yung attachment niya. Huwag mong kontrolin lahat. Kung palagi kang nasa driver's seat, hindi siya nag effort. Pero kapag binigyan mo siya ng chance na mag-contribute sa connection niyo, mas nagiging valuable ka sa kanya. Remember bro, kung gusto mong ma-attach siya sa'yo, hindi pwedeng ikaw lang ang nagbibigay. Kailangan siya rin. Tip number 5, consistency plus integrity. Ngayon bro, eto yung last piece. Kahit gaano ka pa ka-unpredictable, kahit gaano ka pa kagaling magpa-imagine, kung wala kang integrity, mawawala rin lahat. Attachment doesn't happen sa isang gabi. It's built over time. At yung time na yon, kailangan niyang makita na consistent ka. Consistent sa actions. Kung sinabi mong tatawag ka, tumawag ka. Consistent sa respect. Kahit may tampuhan, hindi ka bababa sa disrespect. Consistent sa self-respect. Hindi ka nagiging pushover, hindi ka rin nagiging arrogant. At higit sa lahat, integrity. Yung tipong kung sino ka sa harap niya, yun ka rin kahit wala siya. Yun yung naglalagay ng trust. At bro, kapag may trust, mas nagiging matibay yung attachment. Kasi pwede mong mapakilig ang babae, pwede mong mapatawa, pwede mong paiyakin. Pero kung hindi ka consistent, darating yung araw na mapapagod siya. Pero kapag naramdaman niyang stable ka, strong ka, at may integrity ka, bro, wala na. Doon ka na magiging safe space niya. At kapag ikaw yung safe space ng isang babae, ikaw na yung uuwian niya kahit anong mangyari. Meron akong kilalang babae na nagkwento tungkol sa ex niya. Sabi niya, siya yung pinaka napasaya ako, pero siya rin yung pinaka nakapagod. Bakit? Kasi hindi consistent yung lalaki.
May mga araw na sobrang sweet pero kinabukasan, cold. May mga panahon na full of promises, pero puro napapako. At guess what? Hindi naging attached yung babae, na trauma pa. On the other hand, may isa siyang naging relationship. Hindi flashy yung lalaki, hindi sobrang effort, pero consistent, yung tipong kahit simple lang, stable. At guess what? Yun yung naging husband niya. See the difference? Attachment isn't about the biggest fireworks. It's about the consistent flame that doesn't die out. So bro, eto na yung full 5 tips para ma-attach sa'yo ang isang babae. 1. Maging unpredictable. 2. Mag-iwan ng emotional imprint. 3. Trigger her imagination. 4. Give her space to invest. 5. Consistency at integrity. Kapag ginamit mo itong lima, hindi lang siya magiging interesado sa'yo. Hindi lang siya ma-attract. Pero magiging attached siya sa'yo, mentally, emotionally. At minsan, kahit hindi niya gusto, ikaw na yung palagi niyang hinahanap. Pero eto ang ultimate reminder, hindi mo ito gagawin para manipulahin siya. Gagawin mo ito kasi gusto mong maging lalaki na worth attaching to. Kasi kung fake ka lang, kung nilalaro mo lang siya, lahat ng to babagsak din. Pero kapag totoo ka at ginagamit mo yung psychology na to ng may respeto, bro, ikaw na yung lalaki na hindi niya makakalimutan. Kaya kung natutunan mo yung buong series na to, bro, gawin mo to. Like mo itong video. Mag-subscribe ka para hindi ka mahuli sa susunod pa nating malulupit na topics. I-share mo sa tropa mo na palaging nauuntog sa relasyon para matuto rin sila. At comment mo sa baba, anong tip ang pinakatumatak sa'yo. Gusto kong mabasa yon. Bro, tandaan mo, hindi lahat ng lalaki na attach ang babae. Pero kapag ginawa mo ito ng tama, magiging unforgettable ka.